Good morning, good morning mga kapatid. Almusala na! Ah, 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 ah. Tayo mag-almusal na napakasarap na naman mga kapatid ngayong umaga. Itong tinatawag na sinigang na bangus. You know, titikman ko kung gaano ka siya kaasim. Tikman ko nga. Mmm, panalo. Kain tayo mga kapatid. You know, you know, bangus na napakasarap na bangus mga kapatid.
Tayo ay mag-almusal ngayon ng napakasarap na
Yan.
Mm.
Mmm. Mmm. Kain tayo. Mapapawaw ka sa asim mga kapatid. Mm. At yung gulay mga kapatid, yan ang pinaka number one. Mm. At syempre mga kapatid, ang aking partner, aba, hahaluin ko muna siya. You know, wow na wow. Ah, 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 ah. You know? Hmm. Uy, lumalaban. Lumalaban ng init. Ah, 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 ah. Ah, salamat. Magandang umaga.